Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 29, 2025. Sa araw na ito, mararamdaman mong tila lumulutang ka sa isang dagat ng damdamin, punong-puno ng hiwaga, lalim, at emosyonal na enerhiya. Ang iyong puso ay maaaring magdala ng kakaibang bugso ng lungkot o pangungulila, ngunit huwag kang matakot dito. Ang emosyon ay isang likas na bahagi ng buhay, at ito ay isang paalala na ang iyong damdamin ay hindi kaaway kundi isang gabay. Sa halip na takasan ang iyong nararamdaman, subukang unawain kung ano ang nais nitong iparating sa iyo. Ano ang sanhi ng lungkot na ito? Mayroon bang hindi natutugunan na pangangailangan? Mayroon bang bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng higit pang atensyon? Ang pagninilay sa iyong emosyon ngayon ay maaaring magbigay liwanag sa mga aspeto ng iyong pagkatao na matagal mo nang hindi napapansin. Habang binibigyang pansin mo ang iyong nararamdaman, makakaramdam ka rin ng isang kakaibang tapang sa iyong puso. Isang malakas na enerhiya ang tila nagtutulak sa iyo upang kumilos ng may kumpiyansa at determinasyon. Ito ay isang paalala na ang pagbabago ay hindi lamang nagaganap sa labas, kundi pati na rin sa loob mo. Kung mayroon kang matagal ng pinapangarap o plano na nais mong isakatuparan, ngayon ang tamang oras upang gumawa ng unang hakbang. Huwag mong hayaang pigilan ka ng alinlangan o takot, ang iyong kakayahan ay higit pa sa iyong inaakala. Ang unang hakbang ay maaaring maliit, ngunit ito ang magsisimula ng isang mas malaking paglalakbay patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Isipin kung paano mo hinaharap ang mga desisyon sa iyong buhay. Ikaw ba ay laging nag-aalangan, o kaya na may madaling sumuko kapag may humaharang sa iyong landas? Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo na maging mas matapang sa pagharap sa mga hamon. Ang buhay ay hindi palaging magiging madali, ngunit ang mga pagsubok ay naririyan upang palakasin ka, hindi upang sirain ka. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang muling suriin ang iyong mga paniniwala at tanungin ang iyong sarili, ano ang pumipigil sa akin?
Ano ang nagpapalakas sa akin? Kapag natutunan mong harapin ang iyong takot, matutuklasan mo ang isang bagong antas ng kalayaan at kumpiyansa sa iyong sarili. Ngayong araw, pakinggan ang mga pahiwatig ng universo. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay maaaring nasa harapan mo na, ngunit marahil ay hindi mo lang napapansin. Maging bukas sa mga mensaheng maaaring dumating sa iyo sa pamamagitan ng mga panaginip, random na pangyayari, o simpleng pakiramdam na tila may gustong iparating sa iyo ang sansinukob. Ang iyong intuisyon ay mas matalas ngayon kaysa sa dati, kaya't bigyan ito ng halaga. Kapag may isang bagay na nararamdaman mong tama, sundan ito, sapagkat ang puso mo ay bihirang magkamali. Ang iyong tahanan at kapaligiran ay may malaking epekto sa iyong emosyon, kaya't ngayong araw, subukan mong ayusin at linisin ang iyong espasyo. Ang isang maaliwalas at maayos na kapaligiran ay maaaring makatulong sa iyong isip na maging mas kalmado at nakasentro. Maaari mo ring subukang maglagay ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, tulad ng mga larawan ng iyong mga pangarap, mababangong kandila, o mga halaman na nagdadala ng sariwang enerhiya sa iyong tahanan. Sa paggawa nito, hindi mo lamang pinapaganda ang iyong paligid kundi nililinis mo rin ang enerhiyang bumabalot sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo sa kapayapaan, kalinawan ng isip, at malalim na pagninilay. Ang pagsusuot o paggamit ng bughaw sa iyong araw ay makakatulong upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse at bigyan ka ng malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng numero ay 8, 16, at 31. Ang 8 ay kumakatawan sa kasaganaan at lakas, ang 16 ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising, at ang 31 ay nagdadala ng enerhiya ng bagong simula at pagpapalawak ng kaalaman. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat ng isang liham sa iyong sarili sa hinaharap. Isulat ang iyong kasalukuyang nararamdaman, ang iyong mga pangarap, at ang iyong mga hangarin. Pagkatapos, itago ito sa isang lugar kung saan mo ito maaaring mabasa muli sa hinaharap. Ang paggawa nito ay isang paraan upang ipaalala sa iyong sarili kung gaano ka lumalago at nagbabago sa paglipas ng panahon. Sa pagtatapos ng araw, ipaalala sa iyong sarili na ang lahat ng emosyon na iyong nararamdaman ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ang lungkot, kasiyahan, pag-aalinlangan, at inspirasyon ay magkakaugnay, at lahat ng ito ay nagtutulak sa iyo patungo sa mas mataas na antas ng pang-unawa at pagmamahal sa sarili. Yakapin mo ang mga pagbabago sa iyong buhay, sapagkat ang bawat isa sa mga ito ay nagtuturo sa iyo ng isang mahalagang aral.
Tandaan, Pisces, ikaw ay isang likas na nilalang ng intuisyon, pagmamahal, at lalim. Huwag mong hayaang mapawi ang iyong liwanag ng takot o pag-aalinlangan. Sa halip, gamitin ang iyong kakayahan upang lumikha ng isang buhay na puno ng kahulugan, inspirasyon, at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.